Good day mga boss. Ganito lang mag-check ng cylinder head na singaw. Ayan. Buhusan natin yan ng gasolina. Yung exhaust na barbula. Yung barbula po, yun yung parang bilog na dalawa dyan. Yun, sumingaw oh. Ibig sabihin po yan, singaw po yung ating cylinder head niyan. So kahit anong ano, andar natin, hindi na to talaga andar yan. So yan, papatunayan natin na singaw na yung ating barbula. So singaw po yan. Doon sa kabila po, yan. Sa may intake. Uh, intake na barbula, binilagyan din natin gasolina. Yan, walang singaw yan. Yung kabila lang yung singaw. Pero alin man sa dalawa dyan, pag sumingaw, wala na. So ito naman mga boss, yung aking ginawa. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano mag-valve lapping kasi medyo matagal po yon. So pinakita ko lang sa inyo yung singaw at yung hindi singaw. So mga boss, itetest natin lang. Yan. Yan ay ano yan. Goods na po yan. Nalapping ko na yan, na valve lapping. Ayan. Lalagyan natin ng gasolina. So dapat yan mga boss, dapat yan walang singaw. So walang singaw mga boss. Ibig sabihin, wala po yung ano, goods po yung gawa natin pag valve lapping natin. Okay. Yung kabila na, po, na po mga, mga boss, lalagyan din natin yan. Yan. Lalagyan natin yan. Yon mga boss. Dapat yan walang singaw din. So dyan, makikita natin. So kailangan maglag bago natin ilagay yan sa sa motor natin, tayong mga lalo sa mga baguhan na mekaniko, kailangan i-check muna natin kung may singaw para hindi yung pabalik-balik yung gawa natin back job. Sa sunod mga boss, uh, magtuturo ako kung paano mag-valve lapping na simula umpisa hanggang dulo po mga boss. Tuturo ko sa, sa, sa isa. Salamat mga boss!